So, gagawin na lang natin, ibalik naman natin yung kanyang cover. Kung paano natin <laughs> tinanggal kanina, so pabalik naman, ganun din. Yung tornilyo na mahaba kanina, so ito nakakabit siya. Ito guys, ayan. Ayan, so tandaan nyo lang kung saan natin tinanggal. Yan ang una natin ikakabit para hindi tayo magkamali. Ngayon guys, yung pagpalit ng mga tornilyo, so hindi na tayo gagamit ng impact wrench. So mano-mano natin siyang higpitan. <clears throat> Dahil itong mga tornilyo na to, yung thread dito sa case, masyadong malambot yan pag nasobrahan ng higpit, malulus thread. So gagamit lang tayo ng sakit na mahaba para mano-mano natin higpitan.
Basta lang tayo para matesting to. Sana maganda yung kanyang kalabasan. <laughs> Dahil mahilig tayong magra-rides at nagdi-deliver tayo ng mga items. So need natin ng magandang condition ng motor. So, yun guys. Ayan guys. Andito tayo ngayon sa San Mateo. So aakyat tayo sa Timberland. Ang Timberland ang isang pinupuntahan ng mga bikers. Pero tanghali na kaya <laughs> wala na tayo masyadong makita. Akyat tayo sa Timberland para matesting naman natin yung motor natin pagdating sa akyatan. Kung anong magiging <laughs> performance nito. Pero so far, ang laki ng pinagbago, ano?
Although hindi tayo maka full speed kasi nasa syudad tayo, wala tayo sa open highway. Pero yung kanyang shifting mula low speed hanggang high speed, eh smooth. Wala na yung kanyang dragging. Saka ramdam mo na yung kanyang power, kumbaga. Although hindi malakas yung makina natin dahil 150cc lang, pero naramdaman natin yung kanyang pagbabago. Kaya subukan natin sa akyatan kung ano magiging performance nito. So andito na tayo sa taas guys. Timberland. Ayan. Ayun. Kakarera sila paakyat oh. Galing. Malalakas ang tuhod. So ito guys, yung area na dinadayo ng mga bikers. <laughs> Isa na tayo doon.
Nice.
So yun na nga. Laki na talaga ang pinagbago ng ating Mio Sporty kasi smooth na smooth pati yung pag-akyat.
Hindi na siya yung <laughs> parang hirap na hirap dahil merong delay. Kumbaga sliding na yung kanyang clutch lining dati, pero ngayon sisi na sisi na yung pag-akyat. So ayun guys, kaya importante na na-maintain natin yung motor natin para ibigay din niya yung magandang performance. So after natin dito sa Timberland, punta naman tayo dun sa <laughs> racket natin. Pipick up tayo ng ating item. Paninda natin sa Lazada store para magkaroon naman tayo ng income guys. Net na yan. Kahit masalo kayo ng net, naku po. <laughs> Pwede pa rin kayo mabalian ng buto. At <laughs> malala ang ating abutin na damage sa katawan. Parang